Magandang umaga po sa lahat. Bago po tayo mapunta sa mahabang listahan ng mga uri ng drones, pati itong tinatawag nilang IMCI or IMSI catcher, at kung ano-ano pang gamit, para po sa akin, ang hearing na ito ay hindi lamang tungkol sa gadgets at teknolohiya. Higit sa kagamitan, ito ay tungkol sa sapat na pondo, kapasidad, koordinasyon, pananagutan, kasama na ang maayos na vetting sa mga organisasyong ukol sa pambansang seguridad at siyempre, ang pagbabantay sa kapakanan ng ating kababayan. Given that, I would like to bring to your attention, dear Chair, Senator Ping and colleagues, several red flags na sunod-sunod at nakakabahala. Una, sa kalupaan. Tingnan natin yung bitbit ng mga Chinese nationals na naaresto malapit sa Malacañang, US Embassy, Camp Aguinaldo, Camp Crame at Villamor Air Base. May Chinese national na naarestong bitbit ang IMCI catcher na ginagamit pang intercept ng mobile phone traffic. Mayroon ding nahulihan ng LiDAR sensors na may triple camera setup at navigational satellite system para sa topographic mapping. Sa karagatan naman, may mga drone at solar-powered CCTV, may deploy and forget underwater sensors o underwater drones, bukod pa sa acoustic sensors at SATCOM na nasamsam ng otoridad. Again, mula na naman sa mga Chinese nationals. Mayroon ding mga nahulihan ng terrain maps na tanaw ang ating mga mahahalagang base. At sa atin namang mga institusyon, may mga Chinese nationals rin na nakapasok sa PCG Auxiliary noong mga nakaraang taon. Senyales na dapat ayusin ang screening at vetting sa kanilang roster. Isa na nga dyan, yung napabalita ngayong linggo na si Joseph Sy. na nabigyan pa ng ranggo na Auxiliary Commodore. Of course, there is also the threat posed by foreign coordinated disinformation and malign influence operations na dapat nating aksyonan habang nirerespeto ang karapatan sa pamamahayag ng mamamayan. Dear Chair, dear colleagues, ang soberanya natin hindi lang nakasukat sa teritoryo. Nasa pag-aalaga rin natin sa integridad, dangal ng ating mga institusyon, proseso at pati papeles. Talakayin natin ngayong umaga sa pamumuno ni Chair kung paano nating magagawa iyan sa pamamagitan nitong ating pagbusisi sa mga nakasalang na anti-espionage.